Mabuhay ating mga OFW abroad! Saan mang lupalop ng mundo. O tara, uwi na po tayo para magbenta sa Pilipinas. O yan, kahirap kumita ng dolyar pero tiis-tiis, kailangan natin ang sipag at tiyaga. Lahat yan ay pinagdadaanan para tulayin po natin para sa ating pag-asenso sa buhay. O sige, hila-hila lang. Ganyan talaga ang buhay. Kung gusto mong umasenso, kailangan magpagod. O siya, sige, takbo, hila-hila. O ayan, mag-box naman kami ngayon para ipapadala sa Pilipinas para maibenta. O ganyan po ang buhay ng OFW. Hindi po mahirap, hindi po madali. Walang madaling gawin. Ang lahat ay kinakaya para lamang sa pamilya. Dahil kung hindi ka magsipag ngayon ay wala kang kinabukasan, o di ba? Ganyan ang buhay habang malakas at bata. Sige, magbanat-banat para magkaipon ng pera para sa kinabukasan. O ayan, nasa kalagitnaan po kami ng araw. Ang init magpabox dito sa labas kasi wala namang masisilungan, kaya no choice, ganyan talaga, para-paraan lang para makapag-box. Ayan, didiskartehan lang natin para kumita tayong pangkabuhayan. Dagdag kita para may ipon. Para pagdating ng araw, uwi na tayo sa Pilipinas, may ipon na tayo, hindi na tayo kawawa. Kagaya ng mga mapapanood natin sa social media, ang daming kinakawawa na OFW na pagdating ng araw wala nang ipon, iyak-iyak na yan, sinasaktan na ng mga anak. Ay, sana hindi na po mangyari sa atin yan mga ka-OFW. Kaya kung gusto po talaga nating umasenso, magtrabaho po tayo. Dahil mahirap na po ngayon umasa. Kahapon ay umulan, buti na lamang yung panalangin ko tininig ng Panginoon dahil sa araw nga na ngayon na pinagbox namin ay wala na ng ulan, kaso lamang ay napakainit. O ayan, nasa box na yung aking kasama. Na kung pwede lang umuwi, ayan, ang bilis na yata sanang umuwi, kaso hindi pwede. Tiis-tiis lang talaga ang buhay. Kung gusto mong mabuhay, maraming paraan. Ganun talaga. O, ganyan po ang ginagawa ko sa ibang bansa. Yung mga oras na wala akong pupuntahan, ganyan. Talagang ano, diskarte lang talaga. Ganun talaga ang buhay. O sige, magbenta-benta para naman may dagdag kita at may ipapadala sa pamilya o ganyan.
Oh, ayan, ang lakas niyang ano, ang lakas niyang mag-packing, oh. Galing.
Ang kalagayan po namin sa ibang bansa, hindi po madali.
Kailangan part-time. Oh, ayan. Sino naghahanap yan ng part-time?
Kaya sa mga pamilya po namin nasa Pilipinas, kumustahin nyo naman po palagi yung mga OFW na pamilya po ninyo dahil kung sila ay may masamang karamdaman, hindi po sila nagsasabi dahil ayaw po nilang mag-aalala po kayo.
Ito, oh, lakas-lakas niya, oh. Oh. Pagka ano, oh, yan, malakas yan. Ano yan? Kicker yan, kicker. Benta na ako. Oh. Diba? Kicker.
Sa araw ng holiday naman po, masaya naman po kami. Doon namin ginugugol ang kasiyahan namin dahil sa 7 araw, 6 na araw po kaming nakakulong sa bahay ng amo. Trabaho dito, trabaho doon, na halos ang pahinga ay pagtulog na lamang sa gabi. Ganun talaga ang buhay. Tapos ang kainan, walang sapat na oras, hindi, wala talaga yung kagaya sa Pilipinas na kumain ka ng tamang oras, ganon, hindi dito. Kaya sa mga gustong mag-abroad, mga first timer, magbaon po kayo ng maraming pasensya at mag-adjust kayo ng oras sa tulog at saka sa oras ng kainan dahil kung kaya mong kumain ng 2:00 ng hapon, kailangan marami kang stock na biskwit para hindi ka magugutom at himatayin kasi ganyan talaga ang buhay sa abroad. Pero masasanay ka din lang pagdating ng panahon na magtagal ka na sa amo mo, ganon. Pero nung una talaga, unang salta talaga sa abroad, kailangan talagang umiyak ka sa hirap ba naman ng kainin mo sa umaga ay tinapay lamang at kape. Ganon, samantalang sa Pilipinas ay merienda lamang po yun dahil 3 araw po tayong kumakain ng, 3 beses po sa isang araw po tayo kumakain ng kanin. O siya, sige, marami na akong nasabi. Paki-review na lang mang po yung aking vlog hanggang sa dulo ng walang hanggan dahil ito, nagbabox po kami, packing, package, padala po sa Pilipinas. Maraming salamat po. Bye-bye. Mabuhay po tayong lahat mga OFW saan mang lupalop ng mundo. Mag-ingat po tayong lahat.